Ay.
Kaibigan, ibo, ibo.
Ay, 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 na, natakbo, natakbo pa, natakbo.
Diyos ko, dinalwa na.
Yan, nara isa.
Yan po.
Wow, yan, yan. Yan ang boy tapang.
Diyos ko, bay. Ano ba yung masasabi mo muna, bay?
Yan, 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 yan.
Ano masasabi mo, bay?
Wow!
Oh, wala.
Ngamin.
Parang bayawak. Yan po, binalatan ng ano, ang butiki.
Binalatan. Oo lang siya.
Kita-kita naman yan, butiki po yan, oh. Yun ang isa, oh.
Yo.
Yun.
Isa pa, isa pa. Wah!
Yan po, mga kaibigan. Binalatan na.
Yan ah.
Isinawsaw sa suka.
Yan, sinawsaw. Nilagyan ng toyo.
Oh, teka, nilagyan ng toyo.
Yan.
Oh, binanata na.
Hop.
Kinain na. Boss, maraming maraming salamat.
Pare wala.
Palakpakan naman dyan. Palakpakan dyan.
Happy birthday, pare!
May isa pa, may isa pa. May isa pa, may isa pa.
Isa pa, may isa pa po.
May isa pa, may isa pa.
Yan, dinalwa na. Dinalwa na po. Yan po.
Para ko yung pusin ako bulabog, tiga.
<laughs> Ay, pati bito kay kain eh, Diyos ko.
Tano na.
Alam ko lang ko yung pusin ng bulabog.
Yan, yan. Tinalo pa na, tinalo pa.
Ayan, yan, pati bito kay kain ko, Diyos ko.
Ay, walang niyakaw.
Puta, eh, ah, ah.
<laughs>
Hindi aya ito.
Kaya yan.
May kambing mo na ba, ikaw? <laughs> Yan po mga kaibigan.
Isa pa. Isa pa. Woo!
Bye.
Woo!
Yan na, dinali na.
Yan na ho.
Yan na ho, pakita-pakita ko yan.
Yan, yan, yan. Yan, sinawsaw.
Oh, binanata na. <laughs> Ay, sinawsaw.
Sinawsaw.
Hindi.
Yo!
Ikinain. <laughs> Wala, tindi mo. <laughs> Ano lasa niyan? Takin na. Hindi aya. Ah, oh, ayos ba yan?
Ah!
Ah!
Oh. Wah!
Oh, Diyos ko.
Wah! Wah!